Are you saying na incompetent ako as CEO? So I need to sell my shares? I have a vision sa company and even sa Joanna's Legacy. Sadyang nalugi lang talaga yun. Pero kaya-kaya ko ibangon yun. I know.
How, Iha?
I can rebrand or expand or whatever. Basta kakalabanin ko si Ina. I can get additional funds sa company. That easy, right?
Oo. Pero Joanna, sa dami ng loans na binabayaran ng kumpanya at sa advances for the new equipment na in-approve mo, mukhang hindi nakakayaning i-fund yung gusto mo mangyari sa resto.
Alam mo, Joanna, it would be best talaga na i-let go mo na yung Joanna's Legacy. Kasi una-una, hindi na rin practical. Mahirap pang i-sustain. And alam mo, maganda nito, habang mainit pa siya sa ganda ng location ng restaurant, for sure, mabilis maibebenta yun. Maraming buyers na magkakaroon ng interest.
So you're saying mag-quit na lang ako?
Yeah, don't make it sound so negative. Let's put it this way. Isang bagay na na-stress ka. And it shows. Hindi mo maitatago sa amin yan. So bakit mo kailangan pagtuunan ng pansin yun? Ang gusto lang namin para sa'yo, kailangan malaman mo kung ano yung gusto mo talagang gawin na makakabuti para sa'yo.
Well, this is what I want to do. And this is what we need to do. Why does it seem na parang ina-underestimate niyo ako?
No, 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 Joanna. Concerned lang kami sa'yo at sa kumpanya. That's why we're suggesting na ibenta mo na ang shares mo at ang resto.
Well, that's a big no, Tita Lani. Kaya kong maging CEO at makakabawi yung Joanna's Legacy.
Pero mahirap kalaban si Ina.
Well, the only reason why she keeps on winning is because of Francis. Because Francis is helping her. Yun lang naman yung advantage niya sa akin eh. And you think I'm gonna give up that easily? That's a big no. You're wrong. I'm not gonna lose. I'm not gonna be a loser. Not in front of you, not in front of Francis, and especially not in front of Ina.
Ano? O baka naman gutom lang yan? <laughs> Baka kulang pa yung nakuha kong
Nung nahulog ka sa dagat, bumalik sa akin yung takot na mawawala ka sa akin. Ina, hindi na ako papayag na mawawala ka sa buhay ko. Kasi kung mangyari yun, iwawa.